Yung mga nanguna kaagad, nanggulang kaagad at yung mga medyo nag-epal, yan po, 7,000 po silang humaharap ngayon sa ating pong show cause order at may 200 na na mismong pinailan na po ng disqualification case ng ating task force.
Wow.
Ngayon po, pagdating po bukas, yung task force ay ating pong inatasan din na i-expand ang kanilang kapangyarihan na hindi lamang patungkol sa premature campaigning, kung hindi sila na rin po ang magmamatyag sa buong bansa sa violation po sa ating pong mga campaign rules, at the same time mga illegal campaign material. So sila po ay magkakaroon din ng parang ginagawa nila ngayon sa premature campaigning na kahit walang formal na complaint, mag-iimbestiga na po sila.
Sir, yung sinasabi po ninyo na 200 na nahaharap na sa disqualification case, ano po yung target natin dito?
Bago po mag-October 30, mailalabas po natin yung mga desisyon ng disqualification o hindi madidisqualify yung mga kandidatong yan. Yan po yung ating commitment dahil katulad po ng mga nuisance cases, yan po ay iilan na lamang na resolve na po namin itong mga nakaraang araw.